Isang napakagandang balitang pabor na pabor sa Batang Gilas Boys Under sixteen at sa bagong head coach na si Teniente L A. Tenorio inilabas. At schedule ng Under sixteen SEABA Qualifier ating alamin sa bidyong ito pagkatapos mong pindutin ang like at ang subscribe button. Pasok! At pagkatapos nga ng mahabang pag-aantay ay inilabas na ng Southeast Asia Basketball Association o SEABA ang magiging venue at schedule ng gaganaping two thousand twenty-five FIBA Under sixteen Asia Cup SEABA Qualifiers. At nakatakda nga ito ngayong darating na Mayo ng twenty-four hanggang thirty. Sa unang pagkakataon simula noong two thousand nineteen kung saan nag-host ang Pilipinas sa Southeast Asian Games, muli ngang nabigyan ng pagkakataon ng ating bansa para sa kompetisyon na ito. At magiging pabor ito sa ating kupunan dahil alam nyo bang magiging home court advantage ito para sa atin? Matatandaang naging sunod-sunod ang pagwalis ng ating kupunan sa FIBA SEABA Qualifier sa mga nagdaang taon. Ang magiging venue ng kompetisyon ay wala pang binibigay na eksaktong lokasyon pero gaganapin ito sa probinsya ng Batangas. At speaking of Batangas, sa mga hindi pa nakakaalam, alam nyo bang ang bagong head coach ng Batang Gilas Boys na si Teniente L A. Tenorio ay mismong residente ng naturang probinsya? Oo, at ang gaganaping FIBA Under sixteen Asia Cup SEABA Qualifiers ay hindi lang magiging pabor sa ating Under sixteen squad, kundi pabor na pabor din sa ating bagong head coach dahil sa unang pagkakataon na siya ang humawak sa Gilas Boys Youth Team, maswerteng naging home court advantage kaagad. At ang kinaganda pa nito, mismong sa lugar na kinalakihan niya gaganapin. Itong two thousand twenty-five FIBA Under sixteen Asia Cup SEABA Qualifiers ay magiging tulay sa mananalong team para sa FIBA Under sixteen Asia Cup na mangyayari naman sa Agosto thirty-one hanggang Setyembre siyete ngayong taon. At gaganapin ito sa Ulaanbaatar sa Mongolia, kung saan dalawang koponan sa ating rehiyon ang magrepresenta para sa Southeast Asia.
Dalawang kupunan na nasa top mga boss, automatic pasok na para sa FIBA Under sixteen Asia Cup. Pero hanggang sa ngayon ay wala pang nilalabas na line-up ang ating pamunuan sa bagong batch ng Gilas na isasabak natin ngayong darating na SEABA Qualifiers. Kaya abang-abang na lang tayo mga boss.